Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Gina Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a faith healer, also a reader. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um, a weekly gabay for the month of October thirteen hanggang October twenty for the sign of Aquarius. So Aquarius, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aquarius ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages advice sa iyo ng ating Angel Spirit for the sign of Aquarius? So let's see and watch this. Angel Spirit Guide, please give me information. Ano kayong chika sa iyo ng ating mga Angel Spirit for the sign of Aquarius? Angel Spirit, please give me information po. Okay, so this is something the Eight of So, Eight of Pentacles. So this is something about sa dedication mo sa trabaho, negosyo, hanap buhay. It's all about work, no? Negosyo. It's all about finances, no? Kumbaga, kailangan maging focus ka daw and being dedicated sa ginagawa mo. Kaya kailangan hindi ka magpapa, um, gulo or hindi ka dapat magpapa, um, iba-iba ng utak, no? Iba-iba ng isip, no? Hindi ka dapat magpapalinlang sa mga tao sa paligid mo, ganun. And this is the Knight of Wands for slowly but surely, no? May mga bagay din dito na mabagal man sa tingin mo, pero siguradong ipagkakaloob sa'yo, no? Additional messages. So this is something the Seven of Wands. So you are also protected, no? Pinoprotection at pinapangalagaan ka. Siguro may mga plano ka sa buhay mo na hindi mo na ibibi, na hindi mo nakukuha, no? Kumbaga may mga hangarin or kagustuhan kang mahawakan or makuha isang bagay na yun pero hindi pa ipinagkakaloob. That because of it's a God protection, no? Pinoproteksyonan, pinapangalagaan ka sa mga bagay na kagustuhan mo pero makakasama sa'yo. Kaya nga tayo may mga plano na hindi na isa sa katuparan kasi alam ng ating Panginoon na yung plano mo na yon ay maaaring mag-cause yun ng komplikasyon para mag, mamroblema ka or maging mitya yon, no? Para magtuloy-tuloy yung hindi magandang eksena sa'yo. Kumbaga, inaano na yan ng ating Panginoon na alam niya yung magiging uh, ganap mo. Kaya kailangan mo magtiwala, no? Pinoproteksyonan ka lamang ng ating gabay. And kasi sinasabi dito, this is a six of Cups with a past person and of course, um, a remnants, no? A memories. May mga bagay na nangyari sa nakaraan na nagdulot din, no, ng mga biglaang desisyon. May mga bagay din na nangyari sa nakaraan na hanggang ngayon hindi ka pa rin nakaka-recover. Oh. Additional messages. So, because this is something the Five of Wands, so being complication, no? Kumbaga sa, sa buhay mo ngayon, maraming komplikasyon, marami din mga kalaban na o kumuku- kumakalaban sa'yo, no? Kumbaga marami kakakompetensya. Mm-hmm. Maraming mga inggitera. The Lovers represent the love life. No? Ibig sabihin nito, kumbaga if you were being single, maaaring magkaroon ka ng asawa, magkaroon ka ng jowa or partnership. Or either if you were um, being together or something, may asawa ka, may jowa ka, oh, it's a good part, no? So let's see what is the Eight of Pentacles represent the judgment, uh, the justice. So this is something balance and karma, no? Kumbaga what uh, what goes around comes around. So may mga bagay dito, kung hindi ka magtsatsaga sa kung ano man ang meron ka ngayon, kung hindi ka uh, magpupursige, no? Kumbaga hindi ka tututok doon sa gagawin mo, hindi mo aanihin ang, ang magandang buhay at marangyang bukas, no? So let's see what is the King of Wands. The King of Wands represents the Eight of Swords with a lot of negativities around you. So, kumbaga maraming susubok dyan, no? Para subukin yung temptation mo or susubukin yung tension or susubukin na hanggang saan yung pasensya mo. So, kumbaga, pinapaalalahanan ka dito na you need to pay attention kung ano ba talaga yung gusto mo mangyari, no? Kaya kailangan magtiwala ka with a God perfect plan na kumbaga lahat ng mga bagay na gugustuhin mo kung, uh, kung para sa'yo, para sa'yo. This is a negativities na hahadlangan ka na maisakatuparan yan. So, kung talagang ipagkakaloob sa'yo, ipagkakaloob sa'yo. The Seven of Wands represent what? Represent the Nine of Wands. So, this is something slowly but surely, no? Kumbaga mabagal man, at sinasabi sa'yo dito, kumbaga hindi mo man na uh, hindi mo man na uh, makukuha sa ngayon, pero tatakdang, sa takdang para makukuha mo yan. At protektado ka naman daw ng ating mga gabay na maisasakatuparan lahat ng mga hangarin mo. No, protektado ka na mailihis. The Six of Pentac, uh, the Six of Cups represent what? The Queen of Swords, the bigger picture. Unti-unti mo nang makikita, no, na ang mga bagay na nangyari sa nakaraan ay pawang nakaraan na lamang. Kumbaga, isang aral o isang leksyon ng bagay na dapat ay natutunan mo na. So let's see what is the Five of Wands. Represent what? Represent the Nine of Cups with a wish fulfillment. Ito yung mga bagay na magtutupad sa mga pangarap mo. Ito yung competition, no? Yung competition na yan, guys, gamitin mo yung motivation, no? Para mag may sakatuparan at magtagumpay ka sa buhay. Hindi complication for revenge ang kailangan mong isipin. Kumbaga, isipin mo ang complication, ang complication or competitor na to or competitive na to. Kumbaga, isipin mo bilang motivation, no, to being successful person. So let's see what is the Lovers.
What is the Lovers? Represent what? The Lovers represent the Knight of Cups with an offer. May proposal, a higher level of commitment na nararating sa'yo. Maaari magkaroon ka na dito ng um, something um, kasal or either engagement, higher level of commitment, ganon. So let's see what is the Eight of Pentacles because the Justice card. And of course, represent magtatagumpay ka, no? Kumbaga, nakikita mo dito, di ba? Nakita mo yan. Nakita mo kung paano mo um, makikita yung isang bagay na parang, di ba, this is something temper, pasensya na, kumbaga, hindi mo ginagrab muna isang bagay na, hindi mo na-assure na yung bagay na yun is something healthy or something, um, wala ba siyang um, makaka, wala ba, hindi, kumbaga, ayos ba ba siya? Hindi ba siya, ma, hindi ka ba malalason dyan or hindi ka ba masis, hindi ka ba ma, mapapahamak dyan sa bagay na yan, no? Then of course, sinasabi ng Justice card, kapag minadali mo yung isang bagay with um, Justice card, makakagat mo yung isang bagay na parang, di ba, parang inano mo yung sarili mo sa sarili mo mantika, parang ginisa mo yung sarili mo sa sarili mo mantika, gano'n. Kumbaga, with the Justice card, dahil hindi ka naging, um, kumbaga, hindi mo hinabaan yung pasensya mo, no? Nagkamali ka doon. Kumbaga, makukuha mo the, conse- the consequences, no, that you've done. Kung kumbaga, kung ano yung ginawa mo, yun ang kuku- yun maaani mo. And the Ace of Swords, no? Kumbaga, maliliwanagan ka na ba yung mga bagay na kailangan putulin ka. Alisin ka na makakasira at makakasama sa at magka, magsisilbing sugat, no? Na maaaring maging komplikasyon. Ayun yung sinasabi na just be aware um, kung ano yung mga bagay na gagawin mo, mga bagay na iisipin mo, dahil lahat ng mga bagay na yan magre-reflect sa'yo. The Knight of, uh, the King of Wands requests the Eight of Swords. Represent the Four of Cups. No, ito yung sinasabi dito with the re-evaluate or analyze, no? Ito yung kailangan pag-isipan mo mabuti, no? Kailangan binivision mo or in, kumbaga nagkakaroon ka ng visualize na makita mo kung ano yung negativities, no? Or uh, possibilities na magigi- magaganap, no? Yung mahadlang or kumbaga ano yung magiging um, disadvantage and advantage ng situation when I when it comes for taking action, ganon. And of course, let's see what is the Seven of Wands and of course the Knight of Wands. Represent the Moon card. Ito yung babahagi yung pag, paglabas ng katotohanan, no? At truth reveal. Do, dito malalantad na yung mga bagay-bagay na nangyari sa'yo, it's a God protection. The Seven of Wands is something protection. Pinoproteksyonan ka sa possibilities, pinoproteksyonan ka sa mga bagay na alam na makakasira, makakasira ng, ng eksena or hangarin mo sa buhay or plano ng ating Panginoon, diba? Kumbaga dahil din sa pagiging aggressive mo. Kumbaga the Knight of Wands is something slowly but surely. Kumbaga sinasabi dito maging kalmado ka, no? Walang magagawa yung pagiging magmamadali mo. Walang mangyayari kung um, aagad-agarin mo, no? Kung hindi pa napapanahon at wala pa sa takdang panahon. So that's the Six of Cups represent the The Queen of Swords. And kasi information with the Four of Pentacles is, ibig sabihin nito, saving money, no? Kumbaga, being wise. Kailangan maging wise ka. Kumbaga, matuto ka na sa mga nangyari sa'yo from the past. Kung ayaw mong mangyari ulit yon, tingnan mo yung sarili mo sa nangyari sa'yo sa nakaraan para makita mo ang mga possibilities na magaganap ulit sa kasalukuyan. Kung may mga aral kang natutunan sa nakaraan mo, bit-bitin mo yon, no, hanggang sa kasalukuyan mo para malaman mo ang kahalagahan ng mga bagay-bagay na hinahain sa'yo. So let's see what is additional messages with the Five of Wands and the Nine of Cups. No? And of course, we represent dito with the Death card. Let's see. Kumbaga, tatapusin na. Ano yung tatapusin? Yung komplikasyon. Komplikasyon or yung uh, sarili mong sarili mo yung kalaban mo dito, eh, no? Kumbaga, kina, magiging kalaban mo yung sarili mo din dito dahil din sa sa kagustuhan or dahil din sa pagiging aggressive mo or kumbaga dahil din sa pagiging tension mo na makuha or greedy sa situation na yon. Kaya this is something in nine of Cups with a wish fulfillment. So there is a potential for um being successful person. Kumbaga, kayang-kaya mo maging matagumpay. Pero dadaan ka sa sa parang butas ng karayom para hubugin ka, no? Kung hanggang saan tatatag ang kalooban mo, kung hanggang sa tata- tatatag ang kakayanan mo, kung hanggang sa tatatag yung um, pasensya mo, 'di ba? Kumbaga diyan mo tatapusin, no, yung um diyan mo tatapusin yung uh, yung komplikasyon sa utak mo, no, yung ego, yung pride, no? Ali, ayan ang aalisin mo dyan dahil din pag inalis mo yan, dyan mo matutupad yung mga pangarap mo. Huwag mo isipin na nauhuli ka, huwag mo isipin na nauuna sila. Dahil may mga panahon at pagkakataon na maaaring chapter nila yon, maaaring uh, pagkakataon at panahon nila yon, no? Kumbaga, darating yung araw na, 'di ba, spotlight mo na. Ganon. Kumbaga, kailangan magtiwala ka. The Lovers request the Knight of Cups represent the Seven of Swords, no? Kumbaga, this is a something sneakiness, cheating, lying on you. Kumbaga, maraming taong susubok lokohin kapag dating sa pag-ibig, kaya kailangan matuto ka na, no? Marami ka na pinagdaanan sa pag-ibig na maaaring nagdulot sa'yo ng sakit at sakit at kirot. Kumbaga, maaaring nilinlang, pinagkasinungalingan, niloko, nil, kumbaga pinaglaruan. This is the Seven of Swords na aralin mo, no? Or kumbaga, kailangan magsing sa'yo na lahat ng mga komplikasyon kung bakit, 'di ba, nasira or nagkaroon ng ganong ganong eksena ang iyong ang iyong mga nakaraang uh, pag-ibig, 'di ba? Ano ba yung mga pagkakamali, ano ba yung mga mga kamalian na naganap, no? Ganon. Kailangan maging advance ka, no, sa lahat ng panahon at oras. Additional messages for the outcome. Ang for outcome dito is the Strength card. This is something a confident. See, malakas ang loob niya, no? Malakas ang loob niya na kaya niyang puksain, no, ang sariling, 'di ba? Ang sariling multo, no, ang sariling takot.
At sinasabi din dito with the Ten of Swords, there's a lot of toxicity at the same time backstabbing, betrayal. No, kumbaga hindi ka natakot ma- masaktan, hindi ka natakot mapag-iwanan ng eksena. This is a Five of Pent- Pentacles na uh, makaka-recover ka na rin for finances. No? May mga pinagdaanan ka for financial loss, naloko ka, nabudol ka. This is the moment na parang, kumbaga, panahon na para, kumbaga, magkaroon ka ng uh, masaganang bukas. This is a Nine of Pentacles financial windfall na maaaring magdala sa iyo ng security. Oh, it's a good part. Additional messages for um, career. For career and finances, this is the Ace of Wands of something new beginning coming in for you. Magkakaroon ka ng bagong simula. And the Chariot card is something movement. Gagalaw na ang eksena pagdating sa negosyo, hanap buhay mo. Maaaring magkakaroon ka ng bago, bago simula at bagong project, no? And the sun will arise, no? Kumbaga, pinapakita dito dahil sa kalakasan, dahil sa paniniwala sa sarili mo, unti-unti mong binago ang pananaw mo, ang pananaw ng ibang tao, at ang uh, kakayanan mo, no? Parang mas, ma, kumbaga na-develop mo yung sarili mo. Kumbaga nagkaroon ka din ng inner, ex, uh, inner, uh, yung inner self mo nagkaroon ng expansion, ganon. So let's see. Additional messages for love life. So this is the Seven of Pentacles for harvest time. So see, kung ano yung mga bagay na ginawa mo, yun ang, um, yun ang makukuha mo, no? Kung ito ay uh, naging ano ka, abusive ka pagdating sa relationship, so there's a possible na magsak, uh, kumbaga mag, magkaroon ng ano to, no? Kumbaga maging, mag, magsilbing sacrifices din yan love life mo. And of course, there's a Knight of Swords with anxieties. So, iwasan mong mag, mag-overthink. Nasa sense ko, this is something overthinking, guys. This is a page one, my goodness. May magandang balita dito, ha? Ito itong magandang balita dito ay kulang din kayo sa pakikipag-coordinate pagdating sa, uh, sa inyong person. The commitment is being tested. Nasubok na ang inyong relasyon. No, kumbaga marami lang tumatakbo sa utak mo dahil sa nangyari sa isa nakaraan. The Seven of Pentacles, something harvest time or something na parang kung ano yung kumbaga um, pinag-ipunan mo or naipon mo, gano'n. Kumbaga, ang nangyari kasi dito, ang naipon mo is something um, a negativities from the past, no? Yung mga mga relationship mo, kumbaga nag-sink in sa'yo lahat na nangyari. So, nagkaroon ka ng trust issue na naging possible din kaya nag, nag-create dito ng overthinking, no? Being paranoid. So, eto yon, no? Kumbaga yung tamang hinala yung nag-i-insist dito, nag-i-exist pagdating sa relationship. Yun yung kailangan mong baguhin. Additional messages pagdating sa health. Pagdating sa health, there's a Hermit card. Ooh. And the four of something celebration. Magiging maganda na ang kalusugan mo, no? At pinapakita dito na kailangan mo lang kumawala sa comfort zone mo, sa mga bagay na kinakatakutan mo, sa mga bagay na nagdadala sa'yo ng lungkot. Ganon. Kailangan pakawalan mo yan. Additional messages tayo with um ma magical fairy messages.
Magical fairy messages represent the debt paid off. See? Yung mga mabibigat na pangyayari sa buhay mo, kailangan mo ng pakawalan. And this is something na winter. For the answer you need is coming. So, mangyayari nito sa mga susunod na buwan. And there's a love life can exist talaga, no? Kumbaga, love life talaga dito yung um, malaking factor pagdating sa buhay mo. The more na in love ka, the more na parang namomotivate ka to do something. So, let's see what is the synchronicities. And there's something home. Wow. Some foundation. Kumbaga, pinapakita dito na maaaring family-oriented ka, or maaaring, kumbaga, pagdating sa family, kahinaan mo yan. And this is something night vision. Pinapakita rin dito na mas, kumbaga, maraming pasilip dito ng mga posibilidad na, ma, na maaaring maganap. The Magician refle- uh, represent our reflections, no? Manifestation. May mga bagay na ma-manifest mo pagdating sa, sa buhay mo, no? Kumbaga, pagdating sa bahay, uh, pagdating sa tahanan, families, no? Maaaring unti-unti mong masilayan ng mga bagay na hindi mo pa nakikita, no? So let's see what is the yin and yang oracle card. There's a receive and open, no? Kumbaga dapat handa kang tanggapin, no? Yun yung mga possibilities. Surrender, no? Yung mga bagay na alam mong hindi mo kontrolado. And this is something stability and flow. Dadaloy na to. The more kasi na parang kinokontrol mo yung situation, the more mo hindi mo manifest yung isang bagay, no? Hindi mo maisasakatuparan ng gusto mo. Kaya pakawalan mo. Let's see what is additional messages for Romance Angels for Mystic Love Oracle Deck. Represent an enemy. So, see, maraming backstabbing, watch your back. So, kumbaga, maraming traitor, maraming traidor, maraming mga sulsol, maraming mga taong, kumbaga, sumisira ng inyong relasyon. And this is something freedom. Huwag ka mag-alala, makakalaya ka na, surrender to, to the divine, that because of divine timing is coming your way. So, let's see what is Archangel Michael messages for you. And of course, positive thought create a positive result. No? Always think positive. Being optimistic. No? Kailangan positibo ka sa lahat ng eksena. And have confident. No? Kailangan malak malakas ang loob, maging matapang ka, and detach from the situation. At pakawalan mo yung mga sitwasyon na hindi mo nagugustuhan or hindi talaga pumapabor sa'yo. Just surrender to the divine. So, trust the process, no? So, let's see what is additional messages with an angel spirit. Oh, this is a magic that brings you a transformation. So, ito na yung unti-unti nang magbabago, no? Ang pananaw, ang paniniwala, ang kagustuhan. And this is something purple with the third eye. Maraming pasilip. Maraming ipapakita sa iyong pangitain. Maraming ipapakita sa iyong posibilidad. And this is the moment with the dress, uh, rehearsal with our choices. Kumbaga, pipili ka na lang kung ano yung mga bagay na ibibigay sa iyo. Babagsak na lahat ng mga oportunidad na oh, pipili ka na lang kung ano dyan that because of lahat ng mga bagay na yun ay deserve mo. Ganun. For the energy, represent what? <coughs> And there's a caring connection. Connected talaga with your love life, guys, no? And there's a cornucopia. Kailangan mo ng fruit and vegetable dito. No more, more on fiber, guys. And this is something six chakra Archangel Metatron for a lot of surprises, bulabog, pasabog, no? Maraming mga bagay dito na maaaring magwindang sa'yo sa katotohanan, no? Na may mga bagay na pilit mong kontrolin, pilit mong panghawakan, no? At maaari mo pa ring mabitawan. So let's see what is the Romance Angels. And there's a give your relationship a chance, no? Kumbaga marami ka na rin pinagdaanan daanan pagdating sa buhay pag-ibig. Maaaring, um, kumbaga, marami din nag-sink in sa'yo na yung mga naranasan mo ay parang ayaw mo na ulit maranasan. Parang natakot ka na, no? At this is the moment na parang uh, may pagkakataon dito ulit na para magtiwala ka, no? And unrequited love. Meron din dito na parang nawala na ng attractions, nawala na ng gana, nawala na ng pagmamahal. This is something fall out love. So, mag, kumbaga, just, um, just trust the process, no? Magtiwala ka sa plano ng ating Panginoon. For the chakra messages. For the chakra, there's a facade. Mag-ingat ka sa mga nagbabalatkayo. Mag-ingat ka sa mga nagpapanggap na maaaring pinaglalaroan yung nararamdaman mo. There's a something growth, no? May baka meron siyang uh, intentions, no? And this is something na growth and expansion. Magkakaroon ka na mas malawak, no? Na uh, finances, love life, and careers sa lahat ng aspeto. And this is something completion. Huwag mong hayaan mahuli ang lahat, no? Kumbaga, ito yung panahon at pagkakataon para magsimula ng panibago eksena. Tandaan mo, may pagwawakas at may pagsisimula sa lahat ng mga bagay na gagawin mo sa bukas, sa buhay mo. So let's see what is the angel's answer. For the angel's answer represent um no. Marunong kang humindi, no? May mga bagay na hindi ka ginagawa and there's a my there's a yes, no? And there's a yes or no, no? Depende yan sa kung ano man yung question mo. And there's an improving health. Mag-i-improve na rin daw ang health mo, guys. Siyempre, kumbaga magiging okay na, kumbaga magiging kalmado ka na. Hindi ka na mai-stress, diba? Hindi ka na madidepress. Kumbaga hindi ka na magiging paranoid for angels' messages. And there's a gratitude, you know, just be thankful, no? Kung ano yung mga bagay na bagay hinahandog sa'yo. And there's a something grip, it's a something losses, it's a, uh, it's an opportunity to appreciate things, no? Magpasalamat ka sa mga bagay na inaalis, sa mga bagay na nawawala. Tandaan mo, pag may mga bagay na umaalis at nawawala, may dumarating. Additional messages. And there's a protected. See, I told you, it's all about protection. Oh, diba? Ito ang bagay na Pinoprotektahan ka, no? Laban sa kagustuhan mo, laban sa bagay na ay nararapat sa iyo. And this is something trust. Oh, di ba? Magtiwala. So, kailangan mong ipagkatiwala, no? Sa ating Poong Maykapal, na ang buhay mo, no, ay inahain, no, ay uh, ipagkakaloob sa iyo. Ihahain na lang yan. Yung mga bagay na karapat-dapat sa iyo. And this is something organic foods. Kailangan mo dito ng fruit and vegetable, guys. Or something veggies. No, more on veggies, ito, more on herbal. Additional messages. You got the love, set boundaries. So, see, pagdating sa buhay, pag-ibig, wala ka dapat pinapasok na kung ano-ano dyan, guys, no? Huwag ka nagtitiwala kaya para hindi ka masapawan o hindi ka maungasan ng mga tao sa paligid mo, lalo-lalo sa pag-ibig, para hindi sila mak- makapuntos na masira ang iyong pag-ibig at love life, guys. Diba? Huwag mong hayaan makapasok sila sa buhay mo mamaya, yung mga tao na naiinggit sa'yo. Kaya pala, diba? May nangyari dito, hinarot yung jowa ng kaibigan niya. Kaya mag-ingat ka and expect the powerful change na itong mga bagay na to ay magbabago na sa, sa isang iglap lang. And the end of the top cycle approaches. No? Ito na yung pag, pagwawakas at pagtatapos ng lahat ng mga kaguluhan at pangyayari sa buhay mo. For Jesus' loving quote said, "Be a good comfort, your faith has made you whole." So see, kumbaga magpanatiliin maging mabuti ka, no, sa lahat ng tao kahit hindi sila naging mabuti sa iyo. Tandaan mo ang pananampalataya at paniniwala mo at pagmamahal mo sa ating Panginoon ay ang para pamamaraan niya para hubugin ka kung hanggang saan talaga ang pag-ibig mo sa Kanya. So let's see what is an angel's number. Represent what? Represent what? two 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 for feminine joining forces. So this is something you can do everything by yourself, but life is to be shared. Partner up with the right spirit and you become a force honor and commitment, and people around you don't judge and listen. Makinig ka, no, bago mo husgahan yung mga mga impormasyon, no, na malalaman mo. Kailangan mong unawain, no, at uh, tuklasin kung ano yung nilalaman ng ng um, impormasyon na yon. So let's see what is the messages of life. My creative power. So sinasabi dito, I recognize the creative power of my thoughts. I know that I can use them to build or to destroy. Today, I choose to use my thoughts to, to create a universe filled my, with my joy and harmony. I will maintain um positive attitude. I have the power to create love and peace. No, ikaw yung gagawa ng buhay at bukas na nararapat para sa iyo. And this is something awareness, no? Kumbaga, in, pinapakita lang sa'yo dito na lahat ng mga bagay na yan ay matutunghayan mo ayon sa kalooban ng Diyos. Ipapakita at ipapasilip sa'yo ang bukas at buhay na inaha, ihahain sa'yo. I open my consciousness and my to, to my true self. I understand that I am here to grow To free myself from inner conflict and to discover who I really I am. Today, I release illusion and limitation of material world in order to elevate my being towards the eternal light. I grow stronger and stronger as I explore the wonderful being that I am. So see, kumbaga, this is something inner self na pinapalawak ang sarili mo, na or papalawakin ang sarili mo, kaunawaan at kaliwanagan at kahabaan ng pasensya. Kung hanggang saan kakakapit, hanggang sa tatatag, hanggang saan ang paniniwala at pananampalataya at pagmamahal mo sa ating Panginoon at Poong Maykapal. So guys, this is a something on weekly gabay for the month of October thirteen hanggang October twenty for the sign of for the sign of Aquarius. So Aquarius, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Don't forget to like and subscribe my channel and notification bell for more videos update. Because maraming salamat po guys sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads mula noon hanggang ngayon. Maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush!